Kumusta na mga idol? Nandito ko sa ano, Marilao at pahinga muna ako. Init ang makina ng motor. Ito, katambay. Medyo mainit ang makina mga idol. Dito ako sa may tulay. Pauwi na rin ako mga idol kasi medyo matraffic na tayo doon sa may SM. Sabado ngayon. Shout out sa mga idol ko dyan. Kumusta na po kayo? Ma'am Rosana, Baby Black 77, Ate Lisa Vlog. Thank you so much, ma'am. Idol Kapinas, thank you. Nagsada ako, pauwi na ako. Dito ako sa may tulay. Grabe yung inabot ito dito nung bumaha. Was out. Ayan mga idol, oh. Pero medyo matraffic dito sa may ano. Yung taxi. Pahinga muna ako saglit mga idol. Medyo mainit ang makina ng motor. Mahirap na pagka-persado at yung gasket ng makina masisira. Maraming ano eh. Medyo wala na dito ano kasi ginagawa kasi yung ano doon, yung kalsada sa malapit sa SM Marilao, kaya medyo nagkakaroon ng counterflow. Ngayon pag nakalampas ka na, okay na. Ngayon, pahinga muna ako kasi mainit ang makina ng motor. Medyo malayo-layo pang lalakbayin ko. Road trip na naman ako papuntang Bocaue. So maya-maya mga idol, uwi na ako. Kita nyo naman, maganda, banayad yung traffic na, oh. Kabilang linya, oh. Pero pagdating doon sa SM, dikit-dikit na naman sila mga idol. Ito ko mga idol, oh. Oh. <laughs> Bye-bye.
So, sige na mga idol, hanggang dito na lang ha. Pauwi na ako. Off ko muna yung camera. Salamat sa inyong suporta. At tuloy-tuloy po ang aking content. Subscribe lang po mga idol. Thank you so much. Bye-bye.